Isang miyembro ng Bahala na Gang na notorious sa modus na basag kotse ang nasakote ng mga kapulisan ng Cagayan de Oro City PNP sa Kulambog, Barangay Lapasan, Cagayan de Oro City. Kinilala ni Police Colonel Salvador Enradam ang suspect na isang 53 anyos at residente ng Caloocan City na miyembro ng Bahala na Gang at isa pang individual. Nangyari ang basag kotse modus ng mga suspect sa CM Recto Highway, Lapasan sa nasabing lungsod na kinuha ang 16,000 na nasaksihan naman ng biktima, at nang kinumpronta ang mga suspect ay tinangkang saksakin ng dalawang beses ang biktima na maswerte namang hindi tinamaan.
No, padayon ang atoang monitoring as to those perpetrators sa maong insidente kay kung ato ang buot per our record, no, sa Police Regional Office 10, aduna na kitay insidente og basag kotse, ilabi na sa syudad sa El Salvador nga nahitabo few weeks ago, and few weeks ago usab na aduna po usa ka insidente dito sa usa ka hotel nga naa sa Carmen. And kagahapon adlaw, we really congratulate, no, ang buhatan sa Police Regional Office 10, ilabi na ang atong Regional Director, Brigadier General Ricardo Gonzales Layog Jr. Congratulate, commend our men on the ground, ilabi na sa Cagayan de Oro City Police Office, PS3 Agora, for the swift action, no, na inahimo diin resulta gid kini sa pagkaaresto sa suspetsado sa usa ka basag kotse. And padayon karon ang ato ang investigation nga ginahimo and pagdevelop nato sa mga information nga ato ang nakuha aron nga hingpit nga mapugnan na ang susama nga insidente nga mahitabo sa ato ang AOR.
Ang Cagayan de Oro City PNP ay agad nagsagawa ng hot pursuit operation para sa posibleng pagdakip sa isang individual na suspect na tumakas gamit ang motorsiklo. Habang ang 53 anyos na suspect ay naaresto sa tulong ng mga concerned citizen at nagtangkang mang-atake gamit ang ice pick. Nahaharap ngayon ang suspect sa patong-patong na kasong pagnanakaw, attempted homicide at grave threat.
Pero wala akong kasama. Sabi niya ng kasama ko raw, baril di sana, binaril siya nun. Naghabol lang kami, sinundan ako nun, di binaril siya nun. Kinakaya ko. Napilitan lang ako dahil sa kahirapan ng buhay talaga. Lalo yung asawa ko, di ko alam kung saan sa abroad na kasi wala na siyang wifi. Umalis sa amo niya kasi nga sinasaktan siya. Pwes daw ako, wala namang problema yun sir, ginawa ko eh. Natural, panindigan ko. Pero yung pinaamin niyo ako, may kasama ko, wala. Kasi kung may kasama ako, iniwan ako, ituturo ko yun. Ba't hindi? Lalaya ko eh. Siyempre, kasama ko mga anak ko eh. Eh, pagpapalit ko yun. Eh, wala naman talaga eh. Pinipilit nila akong paaminin na may kasama ako. Kahit saan anggulo, Kung may kasama ako, hindi ako pwedeng pabayaan nun.
Actually, padayon kita, adunay posibilidad nga na, but padayon ang ato ang investigation nga ginahimo karon para atong masuta kung unsa gid ang kamatuoran o unsa gid ang mga gikanan, kung pareho ba gid kini sila o isa ra ba kini sila nga grupo. Lahi ang ilang modus operandi, no. Kung tag basag kotse o bukas kotse. Kung kitag bukas kotse, gapangita lang kana sila opportunity ilahang matungnan ang usa ka sakyanan nga abri, labi na kung malimtad sa tag-iya niini, sa driver, ang paglock sa maong sakyanan. So consider that as bukas kotse. Kaning basag kotse, kani ilahang pag bukon ang mga bintana sa maong sakyanan, that is their modus operandi. And that is part of our investigation sa karon para atong masuta kung kini nga maong suspitsado ni is pareha ra paghihapon, same suspect ra paghihapon sa maong mga insidente nga nahitabo in the past. And kung makita nga aduna kanay posibilidad nga mao gihapon ang mga suspetsado. And we are hoping, no, nga sa pagkasikop sa maong suspetsado, wala na yung mga insidente nga susama niini. And intelligence monitoring, actually katong mga insidente nga nahitabo from the past, ato agi katong gina-monitor, no, ginatagaan kato og prioridad, ilabi na sa ato ang intelligence operative through our Regional Intelligence Division. Aduna na yung mga direktiba ang atong gipakanaog sa ato ang mga intel operatives on the ground to closely monitor this kind of incident and especially katong mga suspetsado sa maong incident.
Mula dito sa Police Regional Office 10, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrolwoman Remy B. Sanchez, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.